Ayan. Kamuning bonsai mga idol. Ayan, tagal na po niyan mga idol. Ayan, ang gaganda rin ng kamuning mga idol. Ganda ng puno. Ayan, ito po yung bulaklak ng kamuning mga idol. Ayan, sobrang bango niyan mga idol. Ayan, puro bulaklak yan mga idol. Ayan, mga bonsayin din yan mga idol, kaso pinapabulaklak na lang namin. Ayan, kasi marami na kaming bonsai na kamuning din. Kaya pinapabulaklak na lang pampabango. Ayan. Ayan, dami yan doon mga idol. Ayan. Ayan. Okay mga idol, thank you for watching. Bye bye and God bless.